Guys, ang kinaganda dito sa may solar, uh, pagdating niya ng five thirty kanina ng umaga, nag-automatic na siyang magbukas. Kasi paggabi naman o kung kailan lumubog na yung araw, kusa siyang mamamatay. Ngayon five thirty ng umaga, nagbukas siya automatic, ayan, nagbi-blink-blink pa. Pero wala pa siya nakukonsume, ah, wala pa siyang nakukuhang power from solar. Ibig sabihin, nagbukas pa lang yung mismong inverter niya. Makikita natin dito sa application, yan. Ito guys yung application. Yan, wait lang ah. Yan. Ito yung solar, yan. Wala pa siya nakukuhang ano, uh, power or energy. Ito ang Meralco. Ito ang Meralco. Ito, ito yung mga appliances namin. Ito yung nakukonsumo namin per hour is two point six one kilowatts per hour yan. Ngayon, yung power niya is pinanggagaling kay Meralco. two point six one. Lahat yan kay Meralco pa. Wala pang nanggagaling kay solar. Kasi si solar baka mamaya pang alas sais ng umaga, kung kailan sumikat yung araw, doon pa lang siya magka-, makaka-harvest ng energy. Yan. Mamaya papakita ko sa inyo once na naka-harvest na ng uh, energy yung solar. Makikita nyo mamaya. Ayan. Kasalukuyan, si Meralco nagbibigay ng power sa amin kasi five thirty pa lang ng umaga. Yan.
Ay, may picture ka na, Tyson. Patay ka.
Yan. five forty-eight ng umaga, nag-start, nag-start na siya mag-harvest guys. Yung nagbi-blink-blink na green kanina is nag-steady na siya. Ibig sabihin no, nag-start na siya mag-harvest.
Huwag lang ipilitin, puko ng ina mo.
Okay, check natin yung mismong application. Ayan.
Tangina mo ha. Sinasabi lang ng ko, baka na dyan.
Ayan. Kaya kung mapapansin nyo, may power na o may energy na pumapasok kay solar. Although mababa pa lang one hundred four watts ang pumapasok siya. Ibig sabihin, kung ito yung konsumo namin ng kuryente na two point five kilowatts, yan. Yung two point four nanggagaling na kay Meralco. At yung one hundred four nanggagaling kay solar. Mamaya, pag umakyat na yung araw or sumikat na yung araw, guys, nag-harvest na yung mga solar panel sa taas na siyang papasok lang o may katuwang na si Meralco.
Tulog ka na tulog.
Or kung malaki yung harvest niya, si, mag-i-stop automatic si Meralco at lahat ng na-harvest ni solar mapupunta dito sa nakukonsumo namin sa mga appliances. Okay? May application yung mga solar para dito nakikita natin kung ilan yung na-harvest ni solar. Yan. Mamaya update ko uli kayo.
Update, update guys, six oh eight na ng umaga. Yan. Nag-umpisa ng, uh, mag-harvest yung ating solar. Yan. Kung mapapansin nyo guys, two hundred thirty-one watts na. Nag-start na mag-harvest si, si solar. Ulitin ko, ito si solar. Ito yung kilowatts, uh, na nakukonsumo namin. Ito si Meralco nasa taas, okay? Kung mapapansin nyo, nagsishare na si Meralco at si solar. Although malaki pa yung, uh, nakukuha kay Meralco kasi si solar, eh, mababa pa lang na-harvest, two hundred thirty-one watts pa lang siya. So ang konsumo namin is three point eight one kilowatts. Si Mira, ito si Meralco, yan yung nasa taas. Ito yung konsumo ng mga appliances namin at ito naman si solar. Okay. Mamaya i-update ko kayo kung kailan tirik na yung araw. Actually, nag-start daw talaga tirik ang araw mga nine up to three P M. Okay, update ko kayo mamaya uli. Update tayo guys, bali eight thirty ng umaga. Kung mapapansin nyo, ang nakukonsumo naming, uh, kilowatts sa buong appliance namin na gumagamit ng kuryente ngayon is two point eight nine kilowatts. At si Meralco hindi na siya nagpo-produce ng, uh, kuryente dahil salo lahat ni solar. Kung mapapansin nyo, two point eight nine kilowatts din yung nakukonsumo or na-harvest ni solar. Yan. So, ibig sabihin, pwede pa kami magdagdag ng appliances, pwede pa kami magbukas ng aircon, T V, ganyan. Yan. Nag-start na sa pagpasok ng kuryente si Meralco. So, dito masasabi mo talagang tipid na kami. Yan. Alas otso pa lang ng umaga, hindi pa kainitan. Hindi pa kainitan ng, uh, ng araw yan. Kaya maganda talaga, malaki talaga masisave mo pag naka-solar ka. Update ko lang kayo guys, uh, eight forty-five A M Nag-try ako magbukas pa ng isang aircon. Kaya kung makikita nyo, yung konsumo namin is four point one three kilowatts na. So, pumasok ngayon si Meralco. Uh, kasi ang na-harvest pa lang ni, ni solar is three point five kilo, three point five five kilowatts. So, tumulong si Meralco. Yan. <coughs> Excuse.
Bali, kay Meralco, ang pumapasok lang is five hundred seventy-seven watts. Yan. Pero dahil nagbukas ka ng aircon, uh, mamaya-maya mag-harvest uli si, uh, si solar para makonsume niya lahat o ma-harvest niya lahat yung kinakailangan ng household o yung appliances. Update tayo guys, nine o'clock ng umaga, yan. Nagdagdag kami ng refrigerator, binuksan namin guys. Okay. Medyo malabo lang ng konti ah, yung hindi siya nagpo-focus, ayan. Kung makikita nyo, ito yung household use or mga appliances. Kasalukuyan, bukas ang mang-, bukas ang computer shop. May bukas kaming dalawang aircon na one point five horsepower at yung refrigerator namin bukas din. Total of four point one six kilowatts siya. Kung mapapansin nyo, si Meralco wala nang binibigay na energy yung nasa taas. Lahat yon, sambulat na lahat ni solar. Okay? Kanina napansin nyo, nung hindi pa namin binubuksan yung ref, nasa three point something lang siya, yung kilowatts niya. Then after fifteen minutes, nagbukas kami ng ref. Ayan, kung mapapansin nyo, nadagdagan na yung, uh, konsumo namin sa bahay. At sambulat na ngayon lahat ni solar. Ang total na kayang i-harvest kasi ng solar namin, as uh, maximum of seven point two kilowatts. Pero, syempre hindi naman pwedeng isagad or ano. Siguro mga six hanggang six point five kilowatts kaya. So, pwede pa kami mag-open ng iba pang appliances or another aircon. Yan. Kaya malaking tipid talaga. Kung mapapansin nyo guys, ayun o, yung Meralco, zero watts na siya. Halos lahat ng kinukonsumo namin kuryente ngayon, sambulat ni solar. Partida alas nuwebe pa lang ng umaga. What if mamaya pa kayang alas dose ng tanghali hanggang hapon, katirikan ng araw. Alas nuwebe, ah, alas nuwebe pa lang ng umaga, yung mga, ah, appliances namin, sambulat na kagad ni solar. Kaya laking tipid pala ng solar. Yun nga lang, medyo mag-i-invest ka talaga kay solar kasi may kamahalan siya. Mahal magpakabit kay solar pero talaga naman bawing-bawi ka naman. Yan. Okay. Ang kinapangit na kasi kay solar, hanggat may araw, makakapag-harvest siya ng, ah, solar energy. Pagdating ng gabi, automatic na mamamatay siya kung kailan wala ng araw, guys. Yan. Update ko uli kayo mamaya.
Update ko uli kayo guys, uh, nine twenty A M. Nagdagdag pa kami ng isang aircon. Lumalabas may tatlong bukas ng aircon, buong computer shop, at isang refrigerator. Yan. Kung mapapansin nyo, ito yung household use namin. Uh, tumaas na siya ng five point zero four kilowatts kasi nga tatlong aircon ang bukas, uh, isang refrigerator, tsaka yung mga computer shop. Yan. Hinaharvest ngayon ni, ni Solar is four point two seven kilowatts at tumutulong ngayon si Meralco kasi kulang yung harvest ni Solar sa gamit namin dito sa household. So nagbibigay ng kuryente si Meralco ng seven six, seven hundred sixty-nine watts. Mababa lang siya, pero mamaya-maya uh, magiging zero uli yan kasi kasalukuyan nag-harvest pa uli si, si Solar. Kasi depende kay inverter yung dami ng ginagamit ng household, doon lang uli kukuha ng power si inverter. Ito yung inverter yung nasa gitna. Kumukuha siya ng power kay Solar para maisupply dito kay household. Yan, update. Mami, update ko kayo kung marireach niya yung five point C, five point zero four kilowatts, guys. Yan. Update ko uli kayo guys. Pumapatak na zero watts na ang Meralco. May bukas kaming tatlong aircon, isang refrigerator, at yung buong computer shop, guys. Ayan. Kaya kung mapapansin nyo, yung household use namin is four point four nine. Samantalang si ang na-harvest ng solar is four point four nine kilowatts. Kaya si Meralco nag, uh, nag-zero na siya. Ibig sabihin, yung konsumo namin ng kuryente is lahat galing kay solar. Wala nang pumapasok kay Meralco. Kung magtataka kayo, kanina five point ten kilowatts yung tatlong aircon na may ref, bakit bumaba siya? Kasi yung mga aircon namin, na-reach niya na yung maximum na lamig nung kwarto. Kaya bumaba na yung, naka-inverter kasi kami. Once na na-reach niya na yung lamig ng kwarto, babagal na yung takbo ng kuryente. Ayan. Kaya kung mapapansin nyo, tatlong aircon ang bukas at isang refrigerator at yung mga computer shop sa baba. Mga ilaw na rin yun. Eh, may electric fan, ganyan. Kaya alas nuwebe pa lang ng, uh, nine thirty pa lang ng umaga, ano nagpapatakbo na ng buong kabahayan namin, eh, solar na. Yan, kung mapapansin nyo, zero watts na si Meralco, guys.